Chapter sixteen sixty-seven. Bahagyang tumango si Tiber, at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng kaunting kawalang kapangyarihan habang siya ay huminga ng malalim. Mag-ingat ka. Ang tono niya ay mahinahon ngunit kulang sa paninindigan. Malinaw na hindi siya umaasa ng marami kay Sebastian. Naglakad si Sebastian patungo kay Lancelot, na nagkunot ang noo at nagmaktol. Hindi ako nakikipaglaban sa mga walang pangalan. Ibigay mo ang iyong pangalan. Ang mga labi ni Sebastian ay kumirbo sa isang mapaghimagsik na ngiti, at sumagot siya, ako. Wala akong kwenta. Pero makitungo sa'yo. Sobrang sapat na yon. Pagkatapos niyang magsalita, nagalit ang sangkatauhan. Ang batang iyon ay sobrang mayabang. Akala ba niya hindi siya matitigil? Tama. Kahit sina Sabrina at Jones hindi nanalo. Anong tsansa niya? Binubuhusan lang niya ng lupa ang sarili niyang libingan ang tanga. Kahit si Tiber ay hindi nakapagpigil na magpahid ng ulo at napabuntong hininga sa loob-loob. Ang batang ito ay masyadong pabaya. Ang kanyang kayabangan ay magdudulot sa kanya ng malaking kapalit. Sa kabilang panig, ang Forsaken Race ay napuno ng tawanan. Mukhang wala ng ibang pagpipilian ang mga tao at ipinadala pa ang isang walang kaalam-alam na bata para mamatay. Ang batang ito ay tiyak na wala sa katinoan para magsalita ng ganitong kalokohan. Si Lancelot ay nagmura ng may paghamak. Hindi ka karapat-dapat sa oras ko. Pagkatapos nito, tumalikod siya at umalis. Nakita ito ni Cornelius at helpless na sinabi, dahil ayaw ni Lancelot na makipaglaban sa iyo, hayaan mong hamanin ka ng henyo ng Bluet Tribe, si Lydell Bluet. Si Lydell ay humakbang pasulong na may mga apoy na umuusok sa paligid niya na parang isang buhay na impyerno. Ang matinding init ay kumakalat mula sa kanya sa mga alon, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa paghamak. Bata, akala mo ba talaga na makakapagsalita ka ng ganyan? Pagsisihan mo ang ginawa mo at iiwanan kita na walang-wala kundi abo. Si Sebastian ay nanatiling may kalmadong ngiti at dahan-daang sumagot, makikita natin kung sino ang matitira sa huli. Sa isang sigaw, marahas na inalog ni Lydell ang kanyang mga braso. Nagpadala siya ng dalawang agos ng apoy na umuungal patungo kay Sebastian na parang mga nagngangalit na dragon ng apoy. Ang anyo ni Sebastian ay kumislap, at madali niyang naiiwasan ang mga apoy ng maayos. Nang makita niyang nabigo ang kanyang atake, lalong uminit ang galit ni Lydell.
Ipinagulong niya ang kanyang mga braso ng walang kapantay, at ang mga apoy ay sumiklab na parang mga alon ng dagat. Ngunit, si Sebastian ay madaling nakalusot sa nag-aapoy na impyerno, walang sugat. Ang lahat ay naguluhan. Ang sangkatauhan, na unang sumuko na sa pag-asa, ngayon ay tumingin na may gulat. Maging ang mga mata ni Tiber ay kumikislap sa halo ng pagkalito at pag-asa. Naiinis si Lydell matapos mabigang makapagpahamak at sumigaw, Flame Demon Inferno. Ang mga apoy sa paligid niya ay sumiklab at naging isang napakalaking bola ng apoy na kasing laki ng isang maliit na bundok. Sa napakalakas na puwersa, tumalon ito patungo kay Sebastian at nagbanta na walisin ang lahat sa kanyang daraanan. Sa wakas ay tumigil na si Sebastian sa pag-iwas. Itinaas niya ang parehong kamay at isang mahiwagang, makapangyarihang enerhiya ang mabilis na nagtipon sa kanyang mga palad habang hinarap niya ang malaking bola ng apoy ng diretso. Mayroong isang napakalakas na pagsabog, at ang napakalaking bola ng apoy ay agad na naglaho at nawala ng walang bakas. Si Lydell ay nahadyas pabalik na parang tinamaan ng martilyo bago bumagsak sa lupa. Nakahiga siyang walang kagalaw-galaw at agad na namatay. Natahimik ang arena, at lahat ay nakatitig na may pagdududa sa tanawin sa kanilang harapan. Paano? Paano ito posible? Napakalaki ng gulat ni Cornelius na halos tumama ang kanyang panga sa lupa. Ang kanyang mga mata ay malapad sa hindi makapaniwala. Mabilis na kumislap ang mga mata ni Tiber sa gulat, at bumulong siya, ang batang ito ay may napaka-espesyal na lakas. Si Sebastian, sa kabilang banda, ay mukhang ganap na walang pakialam, na parang ang ginawa niya ay isang napakaliit na bagay lamang. Sa sandaling iyon, ang mga labi ni Anastasia ay yumarko sa isang maliit, nasisiyahang ngiti. Kung ano ang naisip ko, siya nga. Pagkabigla, at nagbulungan sila sa isa't isa. Sino ang batang iyon? Paano siya naging ganon kalakas? Hindi ko pa narinig ang ganitong henyo sa mga tao. Maari bang siya ay isang nakatagong guro, isang tao na hindi pa natin naririnig? Chapter sixteen sixty-eight. Ang mga mukha ng mga miyembro ng Forsaken Race ay nagdilim, at ang kanilang dating kayabangan ay naglaho ng walang bakas. Ang ekspresyon ni Cornelius ay naging malupit habang kinagat niya ang kanyang mga ngipin at nilaglag ang kanyang mga salita, "Bata, wala kang awa." Maging ang mga mula sa human race ay hindi makaiwas na maramdaman na brutal ang mga aksyon ni Sebastian. Nakipaglaban na siya ng tatlong beses, pinaparatangan ang kanyang mga kalaban ng dalawang beses, pero sa pagkakataong ito, direkta na siyang pumatay. Sa parehong oras, ang kanyang lakas ay muling lumampas sa inaasahan ng karamihan.
Ang dahilan kung bakit karamihan sa mga tao ay dahil may ilang piling tao na hindi nagulat matagal nang alam nina Anastasia at Sierra ang kanyang tunay na pagkatao. Pagkatapos, naroon si Sabrina, na kamakailan lamang ay natalo at kahit nahiyang kay Sebastian. Bagaman ang kanyang pagkatalo ay pangunahing dulot ng hindi niya pagpapahalaga sa kanya, kinailangan niyang aminin na ang kanyang lakas ay hindi matutumbasan. Kahit nasa rurok na siya, hindi siya tiyak na magwawagi siya. Kahit na siya ay isang Holy Lord Master lamang, ang kanyang aktwal na kakayahan sa labanan ay lumampas sa kanyang antas. Mula sa Forsaken Race, may isa pang lumapit isang kinatawan mula sa Bluet Tribe, si Fitzroy Bluet. Ang kanyang presensya ay mas nakakatakot pa. Bukod pa rito, siya ay isang siyam na bituin Intermediate Deity Master. Ang mga mata ni Fitzroy ay nag-aapoy sa galit, at siya'y umuungal na may layuning pumatay. Anong karapatan mong patayin ang kapatid ko, Lydell? Pagsasakmalan kita at iiwanan ko ang katawan mo na walang bakas. Si Sebastian ay nakatayo na may mga kamay na nakalapat sa likod na may bahagyang ngiti. Alam mo ba kung bakit namamatay ang talunan? Sinong tinatawag mong talunan? Pumutok ang galit ni Fitzroy habang namumuo ang mga ugat sa kanyang noo. Nagpatuloy si Sebastian ng walang pakialam, ang talunan ay namamatay dahil hindi nila mapigilan ang kanilang mga bibig. Ang iyong kapatid ay ang perpektong halimbawa. Pumunta ka na sa impyerno. Hindi na kayang pigilin ni Fitzroy ang kanyang galit. Sa hawak niyang mahabang espada, sinugod niya si Sebastian na parang bagyo. Ang kanyang espada ay naglabas ng malamig na liwanag at humampas sa hangin na may lakas na tila kayang punutin ang kalangitan. Si Sebastian, na walang armas, ay hindi natakot. Sa isang suntok, pinira niya ang papalapit na enerhiya ng espada sa napakaraming piraso. Pagkatapos, parang tigre na bumababa mula sa bundok, siya'y sumugod kay Fitzroy. Ang kanyang nakabibighaning aura ay hindi mapipigilan. Ang lakas-lakas niya. Karamihan sa mga manunood ay inisip na si Sebastian ay mahihirapan laban sa isang siyam na bituin na Intermediate Deity Master. Akala nila mahihirapan siyang makaligtas, lalo na ang makabawi. Ngunit sa kanilang pagtataka, nanindigan si Sebastian at agad na naglunsad ng isang mabangis na opensiba. Pumunta ka na sa impyerno. Bagaman nagulat si Fitzroy sa lakas ni Sebastian, siya pa rin ay isang nine-star Intermediate Deity Master.
Ang kanyang pagnanais na pumatay ay umusbong habang mabilis niyang inihampas ang kanyang talam. Kumpiyansa siya na didouble o hihila ng armas si Sebastian, at may mga plano na si Fitzroy para kontrahin ang alinmang galaw. Ngunit, sa isang kisap mata, si Sebastian ay nasa harap na niya. Sa halip na umiwas, hinawakan ni Sebastian ang kumikislap na talam gamit ang kanyang kamay. Kasabay nito, nagbigay siya ng isang malakas na sipa na nakatutok kay Fitzroy. Ang mga tao ay napahiyaw sa gulat. Ang walang ingat na estratehiya ni Sebastian ay tila nag-anyaya ng kapwa pagkawasak mula sa simula. Ang mukha ni Fitzroy ay nagbago sa takot, ngunit wala siyang pagpipilian. Pinagsama niya ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang talam, determinado na hatiin si Sebastian sa dalawa kahit na may kapalit na pinsala. Sa isang mabangis na ngiti, naisip na niya ang katawan ni Sebastian na duguan at nahahati ng kanyang espada. Bagaman tila humaba ang palitan na ito, nangyari ito ng biglaan. Habang ang mga tao ay nanunood ng may pag-aalala, tumama ang talam ni Fitzroy sa kamay ni Sebastian. Ngunit sa kabila ng mga inaasahan, walang dugo na huli ni Sebastian ang espada at mahigpit itong hinawakan. Hindi binigyan ni Sebastian si Fitzroy ng oras para makabawi. Sa isang mabilis at brutal na galaw, sinipa niya ang kanyang paa sa dibdib ni Fitzroy, pinapadapo ito na parang isang kanyan. Bago makabawi si Fitzroy, kumilos si Sebastian na parang multo at nahuli siya sa ere. Itinaas ang kanyang paa, tinapakan niya ito ng walang awa. Isang mapurol at nakakasukang tunog ang umalingawngaw nang sumabog ang ulo ni Fitzroy na parang pakwan, na nagkalat ng dugo at laman ng utak sa lahat ng dako. Ang nakasusuklam na tanawin ay nag-iwan sa mga tao ng pagkabigla. Ang arena ay biglang naging tahimik na parang kamatayan. Lahat ay natigilan, at ang kanilang mga mukha ay namutla. Hindi nila maunawaan ang labis na kalupitan ni Sebastian. Chapter sixteen sixty-nine. Si Sheldon Blewett ang hari ng tribo Blewett. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit na napakatindi na tila kayang makasakit ng pisikal. Kung ang mga titig ay pumatay, patay na sana si Sebastian. Pinagpag ni Sheldon ang kanyang mga ngipin, at ang kanyang ekspresyon ay tila isang larawan ng galit na pumatay na para bang nais niyang lumunin ng buo si Sebastian. Gayunpaman, tila hindi alintana ni Sebastian ang mga iniisip ni Sheldon. Hindi siya kailanman naging tao na nagpapakita ng awa sa kanyang mga kaaway. Di nagtagal, isa pang kinatawan mula sa Forsaken Race ang humarap. Agad na bumagsak ang moral ng sangkatauhan. Ang pagganap ni Sebastian sa nakaraang dalawang laban ay kahanga-hanga at kapanapanabik, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang kalaban ay isang Holy Lord Master.
Ang tsansa ng tagumpay ay tila napakababa. Ang kanilang antas ng pagsasanay ay parang magkaibang mundo, na hindi isang labis na pahayag. Ang kilalang lakas ni Sebastian ay nasa walong bituin na antas lamang ng Intermediate Deity Realm. Ang katotohanan na natalo niya si Fitzroy ay talagang kahanga-hanga na. Ngayon, sa harap ng isang banal na Panginoong Guro, tila imposibleng siya ay magtagumpay. Agad na humakbang si Wilbur at tinawag si Tiber. Ginoong Kovacs, ang kanilang kinatawan, ay isang Holy Lord Master. Hayaan mong ako ang pumalit kay Sebastian. May mga damdamin siya para kay Sabrina. Bagaman itinuturing niyang karibal sa pag-ibig si Sebastian, wala namang inggit sa kanyang puso, puro paghanga lamang. Ang tanging gusto niya ay ang maging masaya ang babaeng mahal niya. Si Tiber, na isinasaalang-alang ang posibilidad na ito, ay malapit ng tumango bilang pagsang-ayon nang bigla siyang nagsalita. Ang boses niya ay malamig at mapanlait. Walang pangangailangan para sa mga ganitong hindi kinakailangang aksyon. Sapat na ang lakas ng batang ito. Ang kanyang matatalas at mapanlait na mga salita ay walang duda tungkol sa kanyang pagkabigo, na nag-iwan kina Tiber at Wilbur na halatang nagulat. Si Wilbur, partikular na, ay nahirapan dito. Si Sebastian ba talaga ang napili niya? Bakit pa siya magre-react ng ganito? Nagtapos siya na ito ay dahil sa kanyang naunang pagkatalo at kumbinsido sa kanyang sariling pangangatwiran. Ginoong Kovacs, nakalaban na siya ni Sabrina dati. Kung sinasabi niyang kaya niya ang gawain, tiyak na kaya niya, mabilis na dagdag niya. Sa kasong iyon, tingnan natin kung gaano nga ba kahanga-hanga ang batang lalaking ito. Naging interesado si Tiber. Nakikita niya na, sa kabila ng kanyang kabataan, si Sebastian ay umabot na sa eight-star Intermediate Deity Realm, isang patunay ng kanyang pambihirang talento. Kung talagang magagawa niyang talunin ang isang Holy Lord Master sa kanyang kasalukuyang antas, ang kanyang potensyal ay magiging napakalaki. Ang ganitong talento ay karapat-dapat sa pagsasanay. Habang nagtatapos ang pag-uusap, lumapit na ang kinatawan ng Forsaken Race kay Sebastian at tumayo hindi kalayuan. Ang bagong dating ay may mabangis na anyo at isang nakabibinging aura. Ang kanyang pangangatawan at mga katangian sa mukha ay hindi maikakaila na kapareho ng lahing tao, ngunit ang kanyang patayong mga mag-aaral ay malinaw na nagmarka sa kanya bilang isang miyembro ng tribo ng Serpent Kin. Emph. Tandaan mo ang aking mga salita, tao. Ako ay isang banal na Panginoon Master. Sumuko ka na ngayon, o ang iyong buhay ay mawawala, matapang na pahayag ni Draco Serpentkin habang nakayakap ang mga braso.
Si Sebastian ay ngumisi, at ang kanyang tono ay puno ng pang-aasar. Huwag mong sabihing hindi kita binabalaan. Napatay ko na ang aking bahagi ng mga banal na Panginoon, mas marami pa kaysa sa kaya kong bilangin. Sumuko ka na kung gusto mong mabuhay. Kapag ginawa ko na ang aking hakbang, hindi na magiging iyo ang buhay mo. Mayabang na hanggal, kung gusto mo talagang mamatay, ibibigay ko ang iyong kahilingan, sigaw ni Draco sa galit. Ang kanyang bibig ay nagbuga ng makapal, itim na ulap ng lason na rumagasa kay Sebastian na parang alon ng dagat. Sa unang pagkakataon na harapin ang kakaibang atake na ito, inalog ni Sebastian ang kanyang manggas at nagpakawala ng malakas na hangin na agad na nagpalayo sa lason. Hindi natitinag, si Draco ay ngumiti ng malamig at nagpalabas ng ilang higit pang alon ng mas makapal at mas malakas na lason, na gumulong patungo kay Sebastian na parang madilim at nakabibinging mga ulap. Ang mga galaw ni Sebastian ay kasing bilis ng kidlat habang madali niyang iniiwasan ang paglapit ng lason. Ngunit ang dating nagkalat na lason ay muling nagtipon at lumapit sa kanya. Kasabay nito, ang lupa sa ilalim niya ay pumutok na may malakas na tunog. Ipinakita nito ang tatlong napakalaking ahas na sumugod sa kanya ng may nakakatakot na bilis. Naglabas si Sebastian ng tatlong malalakas na palo ng palad, at bawat isa ay sumabog ng lakas na nagpadako sa mga ahas. Ngunit, ang mga nilalang ay nakakabahalang mabilis. Kahit na napal ahas sila, mabilis silang nagtipon-tipon muli at umatake ulit. Samantala, nagpalabas si Draco ng sunod-sunod na itim na lason na mga palaso mula sa kanyang bibig. Bagaman mas maliit ang saklaw kaysa sa mga ahas, ang mga palaso ay mas mabilis at mas tumpak. Si Sebastian ay umiwas at umiiwas ng may matinding katumpakan ngunit tinamaan pa rin ng mga nakal-alasong palaso. Pinanood nina Anastasia at Sierra na may lumalalang pag-aalala, at ang kanilang mga ekspresyon ay puno ng pag-aalala. Ang tawanan ni Draco ay umalingawngaw sa arena. Kabanata sixteen seventy. Si Draco ay napuno ng nakakalokong tawa, at ang kanyang kayabangan ay hindi mapagkakamalian. Akala mo ba kaya mong hamanin ako, bata? Hayaan mong sabihin ko ito. Sobrang malayo ka sa antas ko. Papatayin kita ngayon din. Sa isang pag-ubo, inutusan niya ang kanyang mga ahas at nakal-alasong mga palaso na maghanda para sa isang mas mapaminsalang pag-atake. Ngunit sa sandaling siya ay kumilos, isang labis na nakakatakot na aura ang sumiklab ng walang babala. Buizet! Ang mayabang na ekspresyon ni Draco ay nagbago sa takot. Walang pag-aalinlangan, tumalikod siya upang tumakas, ngunit huli na ang lahat. Isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa arena. Ang nakal-alasong ulap at mga ahas ay agad na naglaho, na walang iniwang bakas.
Ang magulong enerhiya ay nagdulot ng kaguluhan sa paligid, na may usok at alikabok na umiikot sa bawat direksyon. Si Draco, nahuli hindi kalayuan, mabilis na tumugon ngunit hindi nakatakas sa oras. Ang mabangis na enerhiya ay itinulak siya mula sa kanyang mga paa at pinadapo siya sa hangin. Habang nagsisimula ng humupa ang alikabok, isang napakataas na figure ang lumitaw sa sentro ng pagsabog. Ang kanyang maitim na buhok ay sumasayaw sa hangin, at ang kanyang matangos na mukha ay kasing talim ng isang talam. Ang kanyang matalim na tingin ay tumagos sa ulap na parang kutsilyo, naglalabas ng walang kapantay na tindi. Sino pa kundi si Sebastian? Ang tanawin ay nag-iwan sa lahat na nakatayo sa gulat na katahimikan. Ang sangkatauhan, na humihingal, ay sabay-sabay na nagpaluwag ng kanilang hininga bago sumabog sa mga sigaw ng kasiyahan. Ang mga mata ni Tiber ay kumikislap sa kasiyahan at paghanga habang paulit-ulit siyang tumango. Ang binatang ito ay tunay na kahanga-hanga. Ang kanyang lakas ay hindi masukat, isang tunay na biyaya para sa sangkatauhan. Lumaki ang mga mata ni Wilbur sa hindi makapaniwala habang bulong niya sa sarili, ito. Hindi ito maaaring mangyari, ganun siya kalakas, talagang natalo niya ang isang Holy Lord Master habang siya ay nasa walong bituin Intermediate Deity Realm pa lamang. Si Sabrina ay mukhang labis na nagulat at naisip, ang batang iyon ay mas makapangyarihan pa kaysa sa inaasahan ko. Sa kabaligtaran, si Anastasia at Sierra ay napuno ng emosyon. Ang kanilang mga mata ay puno ng luha ng kagalakan habang naramdaman nila ang matinding pagmamalaki sa tagumpay ni Sebastian. Ang lahi ng mga Forsaken ay maputla sa takot, at ang kanilang kayabangan ay naglaho sa isang iglap. Paano nangyari to? Natalo si Ginoong Draco. Sino ang lalaking iyon? Paano siya nagiging napakakatakot? Ang kanilang mga tingin kay Sebastian ay puno ng takot at paghanga, at ang kanilang dating tapang ay wala na. Ang eksena ay bumagsak sa kaguluhan habang ang mga tao ay nayanig ng napakalakas na kapangyarihan na ipinakita ni Sebastian. Sa sandaling iyon, ang mga mata ni Sebastian ay kumislap ng malamig. Sa isang iglap, inactivate niya ang kanyang Phantom Stride na teknik. Nilapitan niya si Draco at bigla na lamang siyang lumitaw sa harap nito. Isang matinding hangin ang sumabay sa kanyang palo. Ako. Halos hindi nakapagsalita si Draco bago tumama ang palad ni Sebastian sa kanyang dibdib. Ang kanyang katawan ay lumipad sa hangin na parang kanyon at dugo ang sumabog mula sa kanyang bibig. Bumagsak siya ng may malakas na tunog, kumilos ng ilang beses, at tumahimik. Buizet! Ang hari ng Serpent Kin, Mikael Serpent Kin, ay sumigaw sa galit.
Sa sandaling iyon, naramdaman ni Sebastian ang napakalaking presyon na bumaba sa kanya, na para bang isang napakalaking bundok ang bumabagsak na nagpapahirap sa paghinga. Ang laban ay tapos na. Lumipat na tayo sa susunod, sabi ni Tiber habang pinalalayas ang bigat na bumabalot kay Sebastian. Sino mang pumatay sa kanya ay gagantimpalaan. Sigaw ni Mikael sa galit. Ang kanyang mataas na katayuan at kasanayan sa pagkontrol ng emosyon ay dapat na nagpapanatili sa kanya ng kalmado, ngunit si Draco ay isa sa kanyang pinakamamahal na alaga. Ang trahedyang pagkamatay ni Draco ay yumanig sa kanya, at sa isang sandali, nawala niya ang kontrol sa kanyang emosyon. Papatayin ko siya. Isang figure ang tumalon sa hangin at tumayo sa harap ni Sebastian sa isang bugso ng hangin. Ang bagong dating ay isang babaeng nakasuot ng lila na balabal. Ang kanyang itim na buhok ay malayang lumilipad sa hangin. Ang kanyang figure ay marikit at makapangyarihan, naglalabas ng hangin ng matinding determinasyon. Ang kanyang mga katangian ay labis na perpekto, mga nakataas na kilay na nagbigay diin sa mga mata na tila mga kambal na bituin, isang tuwid na ilong na kasing elegante ng inukit na gereng, at bahagyang nakabukas na mga labi na may taglay na hindi nasasambit na alindog. Ang kanyang balat na alabastro ay may bahagyang malamig na pamumula, na nagdadala ng malamig na ganda sa kanyang presensya. Sa isang titig na kasing talas ng talim, tila kayang makita niya ang kaluluwa ng isang tao. Isang nakabibinging aura ang pumapaligid sa kanya at siya ay nagtataglay ng isang nakamamatay na kagandahan na kasing kaakit-akit ng hindi mapalapitan. Bagaman siya ay tila hindi mapagkakaiba sa lahing tao, ang likas na pagnanais na pumatay na nagmumula sa kanya ay nagbunyag ng kanyang pagkakakilanlan bilang isang miyembro ng Naxi Tribe. Sinabi ni Vanya Dreadmore ng may kaiabangan, ayaw kong samantalahin ang iba. Bibigyan kita ng labinlimang minuto para makabawi ng lakas. Tumawa si Sebastian at sumagot, akala mo ba talagang nakapagpahina sa akin ang pagkuha ng ilang maliliit na fries?